May pa-Jenny-Jenny ka pa dyan! Manloloko ka! Bakit mo naman ako niloko? Alam mo naman mahal kita, di ba? Binigay ko naman lahat ng gusto mo. Paano mo ba kasi gustong mahalin ka, ah?
Ikaw kasi ang kulit mo eh. Text ka text, tawag ka ng tawag.
Siyempre, titext kita. Namimiss kita eh. Di ba ikaw rin naman nagsabi na magte-text tayo? Sana pala, hindi na lang kita naging gusto. Sana hindi na lang kita minahal. Sana pala, yung mga pinapasaload ko sa'yo, pinambili ko na lang ng pagkain tsaka project. Sana, yung pagpapagod ko sa pagte-text sa'yo tsaka kakaisip sa'yo, nag-aral na lang ako at nakipaglaro sa mga kapatid ko. Dahil sa'yo, nawalan pa ako ng friend. Natuto akong magsinungaling sumaway sa magulang ko. Pero ikaw, lagi mo na lang pinapasikip yung dibdib ko. Bakit? Dahil cute ka? Dahil marami nagkaka-crush sa'yo, kaya pwede mo na gawin to sa akin? Na ngayon, kaaway na kita. Hindi na ako makikipagbati sa'yo kahit kailan.
I don't wanna lose you.